So ngayong araw, ang trabaho namin ngayong araw ay sisigaan lang namin yung mga naputol namin mga sanga-sanga, mga kahoy, para wala, nasa island kasi kami, para wala na kaming hahakutin pabalik sa kabila o pabalik pa uwi. So ayun, sisiga lang kami ngayon. So ang duty namin dito, kailangan ma-maintain lang namin yung lakas o yung hina ng apoy. Kasi napaka-delikado dito. Napakabilis magliyab ng mga kahoy dito. So ayun, mahirap din yung trabaho kasi kailangan yung bantayan. Pag nagkamali, silab ang buong island. <laughs> Ayan. Nakakamiss tuloy nung bata ako na, alam niyo yun, kada magsisiga kayo dun sa bakuran o sa likod bahay niyo. Nakakamiss kasi noong bata kami, laro namin yan. Maglaro ng apoy. <laughs> Hindi, joke lang. <clears throat> Pero masarap pag yung nagsisiga ka, nakaka-relax. Para bang, ayun, sunugin mo lahat ng problema mo dyan, sunugin mo lahat ng mga hinanakit mo, ayun. Isipin mo na lang na every time na nag-aano ka ng firewood, nagtotro ka dun sa apoy, ayun yung hinanakit mo sa buhay o ayun yung sama ng loob mo. Para hindi mo na mabaling sa tao. Ganun na lang. So, wala na naman akong hinanakit sa mga tao. So, ito parang trabaho na lang rin. So, ayun. Kagaya na, nahina na yung apoy. Kailangan nating gatungan ulit.
Ayan. Ganun lang ang trabaho dito. Ang araw ganito. Ang tapat nito ay malawak na lawn, tapos yan, dagat na yan. Dito kami sa Currawong Beach Island Resort.